A highlight from Kalingap Rab, edited and shared by Kalingap ng Pag-asa.
Sa bawat nota ng kanilang awitin, ramdam ang pusong nagpupuri kahit walang malakas na tinig.
Boses mo, tay. Powerful talaga. O, ikaw naman, Melx. Melx, do it daw kay Edward. Edward, do it.
<laughs> Edward.
Ha?
<laughs> Kawawa naman.
Do it.
Papa, magkape ka.
Di ba nakanta ka?
Kape ka pa.
<laughs>
<laughs> Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Ay!
Ay, Edward, narinig ko yung boses mo.
<laughs>
Pogi talaga ni Edward. Pogi lang yun.
Boses Pogi. <laughs> Boses Pogi daw yun, tawag dun. Boses Pogi daw. <laughs>
Nagtatanggal yung video.
Ah! <laughs> Nagba-blush pati si Pinyan? Nagba-blush. <laughs> Okay. <laughs>
Ang tunay na papuri ay galing sa
Sino kasama ni nanay doon? Si ano, yung maliit?
Yung pong lalaki tapos yung bunso po.
puso, hindi sa lakas ng boses.
Okay.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.